Shout out to, magandang gabi sa inyong lahat dyan, sa mga kaibigan natin dyan sa social media, mga vlogger, mga content creator ng mga baguhan. So ganito yung ipapakita ko sa inyo ng mga mga sticker natin, tsaka dun sa mga sa seven hundred na subscriber ko na nakukuha ko sa loob ng isang linggo. Nagkakaroon ako ng nagsusubscribe sa channel ko na seven hundred. Tsaka yung mga sticker, sticker na yan, yung uh, three thousand public watch hour na yan, at saka yung uh, uh, three million public short views na yan. At saka may additional pa yan ha, yung uh, four thousand public watch hour ulit. At saka yung pinaka-additional dyan na pinakamalaki na parang sakit sa ulo ng mga vlogger, content creator. Pero hindi naman siguro ganun na sakit sa ulo siya. Kasi hindi naman natin yung ano eh, kumbaga hindi naman tayo nagbubuhat o nag-iisip. Nag-iisip tayo ng content natin kung anong gagawin. Yung ano na yan na ten million na public short views. So yun talaga yung pinakamalaki. At uh, sabi nila hindi daw importante. So hindi mo masabi yun na hindi importante kasi nga siyempre ano yan eh, uh, requirements yan ni, ni YouTube, di ba? About sa sa gusto nga ma-monetize na mga vlogger, mga creator, di ba? So yan, yung ten million na public short views na yan, so malaki. Saka yung mga sticker na yan, sticker na yan, sticker na yan. So lahat ng yan, wala, wala pa tayong na-unlock dyan ni isa. Oo. Siguro, depende na lang kung uh, swertihin tayo dito at uh, uh, samahan tayo ng uh, panahon dito sa mundo ng uh, social media, sa YouTube, no? Kasi nga nagbablog tayo dito para gusto nating kumita. So hindi masama yon. Kasi malay natin, kumita ka, kumita ako, di ba? So wag mo nang isipin kung sino yung gustong magsuporta sa'yo, gustong manood ng uh, video na in-upload mo. So isipin mo na ito yung bagong goal mo. So sabi nga nila sa mga tutorial ng mga veterans na, di ba? So tutuloy natin yung video mamaya. So sabi ko nga kanina, pinutol ko yung video natin yun dito sa pagbablog. So kailangan dito ng mahabang pasensya, lalo na sa pag-i-edit ng mga video, no? So kailangan mo tiyagain to at saka kailangan mong uh, pag-aralan kung hindi mo alam at kung hindi ko rin alam. So pwede tayo magtanong sa mga magagaling na mga vlogger, sa mga content creator dyan na mga sikat na. At pwede rin natin pag-aralan yung CapCut kasi nga sa CapCut din ako nag-i-edit kung paano gawin.
So nanonood lang din ang, oh, sasakit talaga yung ulo mo kung ako. Simulat sapul, wala rin akong kaalam-alam kung paano yung pag-edit at saka yung pag-vlog. Kung paano ang paglagay ng mga sound effects na yan, mga caption na yan, mga tricks-tricks na yan, kung paano yan gawin, kung paano magicin, kung paano magpatong dun sa taas ng kuryente, di ba? So pinag-aralan din ng mga vlogger yan. Kagaya natin, hindi tayo talaga magaling, pero siyempre sa araw-araw natin na panonood ng mga video dito sa
What? What the fuck?
talagang baguhan ka at hindi mo alam kung paano yung pag-process ng paggawa ng video, no? Paano yung pag-upload, tamang pag-upload, tamang pag-upload araw-araw. So kailangan kasi maganda yung video natin araw-araw.
Stop, stop, stop! Stop, stop!
So sinasabi ko yan dahil yung video ko kasi hindi maganda. <laughs> No, hindi rin maganda yung video ko. Mga collabs, mga edit, mga remix, so ganun mga video ko. So sige, dito na lang yung video natin. So ingat kayo palagi at uh, thank you for watching. Goodbye.
Hindi totoo yan.